Ayan guys, papunta na kami sa Alepa. Tingnan natin kung may makukuha kami ngayon.
Meron yan. Think positive.
Yes, think positive lang. Sana may makuha kami for today's vlog. Ayan. Lakad lang kami.
Lakad.
Kasi malapit lang sa amin to. Sa mga bago subscriber namin. Nilalakad lang namin.
Likod bahay lang.
Likod lang ng bahay namin. Kaya madali lang namin puntahan to. Hindi na kami nagsasasakyan. Ano yun? Ano yun?
Ah.
Tinapay. Ayun, yan ito. Ano? Ano yun?
Ah, bukas na.
Ano kasi?
Wala.
Wala. Ay, yung kabila. Wala din. Wala pa. Bukas pa.
Wala. Bukas niya.
Kaya kami. Bibili, bibili ka ba itlog?
Oo, hindi na tayo itlog.
Bibili kami itlog.
Pang almusal, wala na kasi kami itlog.
Yes.
Ayan. Kay Maxine.
Maulan. Today is maulan.
Yung mga sito ba yun? Mantika. Kunin mo na.
Palm grill?
Hmm?
Ano to? Palm grill? Ah, oil. Ay, hindi. Parang oil.
Kunin mo na lang. Wala. Hmm. Hmm. Ano? Kaya mamimili kami sa loob. May bibili kami sa loob. Bigas. Wala na kasi kami bigas.
Hi guys! Ay, mag-orange pala tayo. Hi guys! Ayan, pakita ko yung mga nakuha namin kanina. Bali, nung translate ko, ano pala to? Uh, mantika siya. Ayan. Marinated siya. Kumbaga, mantika na may sibuyas, may uh, paprika, uh, rupsi oil. Ibig sabihin kasi rupsi oil. Mantika. Ayan, akala ko kung ano siya. Pero, nung inano ko siya, ayan o. Oh, Naka-marinade na mantika. O, diba? Ganun pala dito.
Pwede pang grill, pwede pang ano, pang prito-prito.
Oo. Pwede siya pang prito. Halimbawa, manok, yung mga ganun. Pamprito ng manok, pamprito ng isda.
Pork chop.
Oo. Kasi ano siya, parang prinito mo siya sa marinated. Ayan, ito kasi may ano na siya. May, ayan, grilled and marinated. Pero tingnan, tingnan din natin. Rupsi oily naman kasi. Ah, rupsi oily. Ayan, dami ko nakuha ang ganyan. One. Teka na, labas ko muna ito. Nada, madadagan. Ito, ito masarap din to. Kasi ito chicken Caesar. Ayan, chicken Caesar. Ayan, malinis to kasi hindi siya nabasa or nasa ibabaw. Ito masarap din siguro. Burrito. Pork burrito. Yan, sarap niya no. Merienda. Meriendahin. Almusal. Pwede na almusal. May pasok ka ba bukas?
Oo.
Ayan, baon mo. Ito, bigyan mo ulit sila bukas. Amarillo. Burrito. Ayan, ayan, nakuha ko. Pwede siyang baon. Tapos, ito. Uh, cheddar, Casby wrap. Ayan. Cheese siya. Cheese.
Ubusin mo. Hmm.
Ayan. Tapos, pakita ko na sa inyo yung oil. Kung ilan yung nakuha ko. Ayan. Na, pumasok kasi yung masipag mag ano. Though expired na siya. Uh, pumasok yung masipag mag-check ng mga ano. Tingnan mo.
Hmm.
Na-check niya yung <laughs> explanation.
Hmm.
Kilala namin doon yung masipag mag-check ng mga ng mga stock doon ng mga tinda. So, na-check na to. Pero ngayon pa lang nila tinapon. Nakita namin siya kahapon doon eh. Ayan, ang dami yung tinapon na ganito. One, two, three, four, One, two, three, four,
Hmm, hawak. Hawak mo na.
five,
Hmm.
six, seven,
Hmm? Oh, mamaya na oh.
eight,
Hmm.
nine. Siyam pala. Ayan guys, ang dami. Ito. Nine. Nine na ganito. Tapos ito, may nakuha din kami. Ah, uli. Ito uli yung chicken Caesar salad. Masarap to. Binabaon ko to sa, sa work. Tapos, itong ano, ah, ano ba tawag dito? Ah, ano ba tawag dito? Ano ba tawag dito?
Masarap po.
Repolyo. Ayan, pakita.
Little Baguio.
Pakita ko yung mga nakuha natin. Ito, iganto natin para maganda sa picture. Pahiga. Hmm, diba? Ang dami. Tinapon ko. Ayan. Pakita ko yung mga nakuha ko for today. Ayan. Lim, ah, nine na mantika. Grilled mantika. Tapos ito, tinapay. Tinapay, ito at ito. Yan lang guys. Yan yung mga nakuha ko. Yan. Thank you pa rin, Lord. Ang dami namin nakuha. Maraming salamat, Lord.